Ano pong paghandang ginagawa po ng AFP dito po sa panibagong, itutuloy lang po natin, no, resupply mission natin sa Ayungin Shoal? Kung makikialam na naman po ang China Coast Guard sa atin, sir.
Well, unang-una po, definitely, we will continue with the resupply mission kasi it is our obligation, it is our right to bring supplies to our soldiers. Sa lahat po ng mga posts natin, we have 9 posts in the Kalayaan Island Group. Isa dito yung sa Ayungin Shoal. Karapatan po natin yan because yung BRP Sierra Madre is a commissioned ship in the Philippine Navy. At may mga sundalo po tayo doon, mga Marines at mga Navy na kailangan bigyan natin ng supply. So whether they like it or not, we will proceed with our resupply mission. At nanawagan naman po tayo sa mga kasamahan natin sa China na itigil na nila yung ginagawa nilang panghaharas, pagpigil dun sa ating resupply mission.
Opo, eh paano kung hindi pa rin makikinig ang China dito, General? At ay bugahan na naman ng tubig.
Well, marami po tayong hakbangin na ginagawa.
Opo.
At the level ng Department of Foreign Affairs ay nakipag-ugnayan na po sila sa kanilang mga counterpart. Sa aming panig naman sa Armed Forces of the Philippines ay in constant communication naman po tayo with their attaché.
Okay. Sa kabila po ng mga nangyayari ngayon sa West Philippine Sea, General, matutuloy pa ba kayo isa sa mga nagsabi noon na yung plano o yung pag-imbita ng military training ng China sa kanilang Philippine counterpart, General Brawner?
Well, gumawa po sila ng mga white paper and in fact, sinubmit nila sa Department of Foreign Affairs proposing for joint operations, joint patrols, joint exercises with us. Sa panig po namin dito sa Armed Forces of the Philippines, pinag-aaralan po namin yan. No, we are studying that because meron naman po tayong memorandum of agreement on defense activities with China. This started in 2004. So, but since then, wala naman po tayong ginagawang mga joint exercises with them.
Pero sa nangyayari, no, na pagbubuli po nila dun sa ating mga barko sa South China Sea, I don't think we will even consider this.
Okay.
Ano pong tugon ng China? Dahil sinabi niyo po, General, na tayo po nakikiusap na sa kanila pong ambassador, marahil, no? O kaya doon na sa China mismo, ang AFP na nakikiusap na tigilan na ng China Coast Guard ang pambubuli pangara sa atin. Ano pong tugon nila? Pinakahuling impormasyon dyan, General?
Last week po ay nandun po ako sa Fiji.
Opo.
Nag-attend po ako ng Indo-Pacific Chiefs of Defense Conference. At nandun po yung 25 na mga bansa around the Indo-Pacific.
Opo.
And for the first time, nag-attend po yung China. Nagpadala sila ng kanilang representative, yung deputy commander ng kanilang armed forces ay nandun po.
Opo.
At nabigyan naman po ako ng pagkakataon na mag-present dun sa grupo kung ano yung mga nangyayari dito sa ating bansa, particularly sa South China Sea and the West Philippine Sea. So in-expose ko po doon yung mga ginagawa ng China. Nagulat po sila doon sa ginawa nating expose. Ang reaction po nila is number one, sabi nila, they follow international laws. No? Pangalawa, sabi nila yung South China Sea sa kanila yon because of their historical claim. And number three, sabi nila na yung arbitration ruling of 2016 is for them invalid and unacceptable.
Nako.
So yun po yung stand nila. Kaya tayo naman ay talagang we also stand firm na yung ating sovereign rights over our exclusive economic zone ay talagang ipagtatanggol rin natin.
So asahan natin, sir, na haharangin na naman tayo ng China niyan ngayon po sa panibagong resupply mission natin diyan sa Ayungin Shoal.
Well, aasa po tayo, ma'am.
Nako.
Malaking posibilidad na mangyari ulit yon. We are ready, no? Handa po tayo. Gagawin pa rin natin yung kailangan natin gawin, but we will, while doing that, we will still continue to follow the international laws. No, kailangan na pairalin po natin dito yung rules-based international order. So tayo po, we are occupying 9 of these features. Vietnam has 21. Yung China has 7. Pero yung China po, doon sa 7 na yun, yung tatlong artificial islands. Hindi lang po tatlo, no? Karamihan doon artificial islands na pinalaki nila at ginawa nilang parang military base nila.
Wow,
Opo.
So,
21 pala yung Vietnam, General.
Vietnam, yes.
Meron tayong ilan dun sa 21 na yun? Ilan yung kiniklaim ng Pilipinas?
Actually po, halos lahat yan. Yung Kalayaan Island Group ay kiniklaim natin. No?
Okay.
Kaya nga po tinawag natin na Kalayaan Island Group, and this is under the province ng Palawan.
Opo, Opo, General, tatapatan ba natin ng malalaking barko din ang China Coast Guard sa ating pong resupply mission uli?
So, well, ang ginagawa po natin, ang SOP natin is mga civilian na barko ang ginagamit natin dahil ayaw natin maulit yung nangyari dun sa Scarborough Shoal. Nung Navy ship po kasi yung dinala natin doon, tinapatan tayo ng Navy ship rin ng China. So medyo close call. Close call yon. Ayaw natin maulit yon. That's why civilian ships ang ginagamit natin, and then yung mga Coast Guard ships. Pang back up na lang po yung mga Navy ships natin.